Pormal nang itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. si Boying Remulla bilang bagong ombudsman. At sa unang tingin, parang magandang balita. Isang opisyal na matagal na sa serbisyo, may karanasan sa batas at galing sa Department of Justice. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, makikita mo rin ang tanong na ayaw sagutin ng marami. Kaya ba niyang maging patas o magiging tagapagtanggol ng mga nasa kapangyarihan? Sa panahon ngayon, ang ombudsman ang huling linya ng depensa ng bayan laban sa katiwalian. Siya ang inaasahan ng taumbayan na papanagutin ang mga makapangyarihan, kahit gaano sila kalapit sa Malacañang. Pero paano kung ang mismong nakaupo ay galing mismo sa administrasyong dapat niyang imbestigahan? Hindi natin pwedeng kalimutan, si Remulla ang naging Secretary of Justice sa ilalim ni Marcos Jr. at ilang beses na rin siyang nabatikos sa mga issue ng selective justice. Mula sa confidential funds issue hanggang sa mga kasong tila pinipili kung sino lang ang sisitahin, marami ang nagsasabing may kulay ang kanyang pamumuno. Kaya kung siya ngayon ang magiging ombudsman, natural lang na magduda ang publiko. Ang tanong, makakaya ba niyang imbestigahan ang mga kasamahan niya sa administrasyon kung sakaling may kaso ng katiwalian? O magiging tahimik lang siya sa mga isyong may kinalaman sa palasyo? Dahil kung ang ombudsman ay magiging bahagi ng Circle of Protection, paano pa aasahan ng bayan ang hustisya? Kung ikukumpara sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, malayo ang tono. Noon, walang sinasantong opisyal. Kung may anomalya, sibak agad, imbestiga agad. Walang PR, walang palusot. Pero ngayon, tila ang bagong kontrakatiwalian ay mas nakatutok sa imahe kaysa aksyon. Sinasabi ng palasyo na si Remulla raw ay kilala sa pagpapabilis ng hustisya. Pero ang hustisya ay hindi nasusukat sa bilis. Nasusukat ito sa katapatan. Kung mabilis nga pero bulag sa katotohanan, hustisya pa ba iyon? Kaya sa bagong kabanata ng Ombudsman, hindi pwedeng puro ganda ng salita. Ang dapat nating bantayan ay kung may tapang si Boying Remulla na imbestigahan kahit ang mga malalapit sa kapangyarihan. Dahil kung hindi niya kayang gawin iyon, magiging malinaw na hindi siya tagapagtanggol ng batas, kundi tagapagtanggol ng sistema.